Ayan po, magandang umaga po sa ating lahat mga. Ayun, good morning po. Ayan, sa patuloy lang po tayo sa ating mga ginagawa pang araw-araw. At kung nakita niyo dong, paalis na rin po kami ngayon. At syempre po, patuloy po tayo sa pang araw-araw natin na gagawin. Ayan mga karusyel, ayan, patuloy lang po tayo, wala pong bibitaw. At ngayon po ang unang araw na aalis kami na hindi na po tayo kalingap sa ngayon. Ayan, marami pong salamat sa lahat po ng mga nandito sa ating sa mga viewers po natin. Marami pong salamat mga Karochelle. Ayun, maganda po ano. Ayan. Patuloy po tayo at sana po ano, suportahan po tayo. Suportahan po ang ating mga ginagawang video ngayon at ngayon po panibagong vlogs tayo. At yun, iwasan na muna po natin yung mabanggit. Ano? <clears throat> O, sige po, samahan niyo po kami sa aming mga pupuntahan. Ngayon, at ngayon ay halos kwan po kami ngayon, kompleto po kami ngayon. Mga karusyel, mga kalangga, mga kababayan, mga nagmamahalan, mga kabigti, sabi nga po ni <laughs> BJ Skim, kabigti raw. Mga kabigti. <laughs> Kaka, <clears throat> sana excited po itong araw na to. First time na magkakasama kami lahat ngayon. Ayan. Marami pong salamat at wag po tayong bibitiw hanggang sa dulo, mga kababayan, mga kabigti, mga karosyel, siyempre. Ayan, marami pong salamat. Ayan po mga karosyel, ito po unang araw po natin ngayon, ano, may na-receive po tayong pa-Christmas oh, from ayan po, meron po unang araw natin ngayon at binigay po sa atin ni Dodong. Ayan, marami pong salamat. Unang araw natin ngayon na kung ano, meron tayong na-receive agad. Mga karosyel na muna. <laughs> Eh, mga kabigti.
Kabigti.
Oh.
Eh, mga kababoy.
<laughs> Nandun, banggitin na muna natin lahat. Ayan, marami pong salamat. Dahil unang araw po natin magkasama ngayon kami mga kalinga.
Maganda sa'yo, ano, mga kataba.
<clears throat> Mga
Mga kataba.
Sabi na, okay lang yon. Kahit ano pwede natin gawing kataba or ano. Ayan, basta marami pong salamat dito sa t-shirt. Ayan, ibinigay po sa atin ni Ayan, thank you po. At napakasaya po. Thank you.
Ops.
<laughs>
Atras, atras.
Ayun.
Hindi talaga ma. Sa live ko, kahapon kagabi, lagi yan eh.
Oo nga eh.
Atras.
Atras. Sige.
Okay, up.
Okay po mga Karochelle. Thank you, Karochelle na lang. Thank you po.
Mario, di mo na ako sasama kasi madalas naman talaga ako naiiwan, napag-iiwanan.
Okay lang bro. Pero ngayon pag-aralan na natin na kuan.
Sige, sakay na oh.
Okay.
Oh, dali.
Thank you.
Hindi po ako makakasama kayo.
Oh.
Ano na lang, mga damit.
Tibak.
Oh.
Kanin to?
Palda. Mga kalingap.
<laughs>
Ingat kayo. Ha?
So yun guys, iwan muna namin si Alfie guys. Kasama namin yung si Mario.
Ayan na. Alam mo bro, ano, palagi tayo talaga dito sa likod pag yung kuan. Masarap dito sa likod eh. Ayan sa ngayon po mga ka-Rochelle. <laughs> Medyo nakaka-kuan lang ano. Medyo ayun, hindi ka pa sanay pero kapag na kuan mo na yon, masasanay ka na rin dyan. Ayan. Ayan po sa ngayon po ano unang araw namin ngayon na mag-vlog. Sana po mga Karochelle, support po natin lahat ng mga Ruboys. Lalo siyempre lalo na po. <laughs> Ayan po, papunta po tayo ngayon sa bahay ni Rachel. Ayan. Medyo malilim pa rin po ngayon ang panahon. At papunta po ngayon, pagkagaling kay Rachel, papunta po tayo kay Butchok para bisitahin ulit. <clears throat> Ayan, shoutout po sa ating lahat mga Karochelle. Ayan, mga kabigti. <laughs> Ating bisita ngayon.
So yun guys, dito kami ngayon sa Morales Compound.
Sino nga to? Sino nga siya?
Dalawang supporters na gustong makita ng ano, gustong makita ng
Ayan, mga supporters ng Rochelle.
Marco, pwede ilagay dyan sa ano?
Maano siguro yan. Wala bang ano dyan? Malaki naman space dyan. Baka maputik. Sige.
Ito, pasok mo ito, Marco.
Talian na lang. Ayan o, may tali. Ibitin. Ano kaya? Ayan po, kasama na namin ang supporters ng Rochelle. Kasama na po namin dito sa loob ng Bunggo. At sa ngayon po, magkasama kami ni Victor dito sa loob. Ano na sa'yo, Bo? Gang, ano na yung kuwan mo ngayon? Ano na ngayon yung channel mo?
Kuya Victor.
Ah, Kuya Victor na. Ayan. Ayan na po, kay Kuya Victor na tayo. Ayan. Papunta po ngayon kami, mga ka-Rochelle, sa kay Butchok. Ayan, samahan niyo po kami. Ayan, kalangga. Ayan po, mga kalangga. Nandito po tayo ngayon sa Kambingan. Ayan, may kasama po tayo dito na sponsors po ng supporters ng Maglangga.
Platitong pa?
Ko na naman yun. Ano nga yun?
Pugi.
<laughs> Yan.
Pugi. Eh, Mario,
Yan, oh. Ayan si
Ganun talaga, pare ko.
Ito, puro buto.
Arena yan?
130, Mar.
Ampalaya, kaldereta. Ano?
Basta sa akin.
Yan, isda. Ayan po, kami kapag lumabas po talaga, no? Talaga pong hindi nawawala yung magpakain si Dodong sa amin po mga samahan. Kaya, ayan po, palagi kong busog kami dito. Kaya madali na kami tumaba. Ayan po, mga po.
Ah, sa likod ka kanina?
Opo, nandun kami sa likod kami dalawa ni
Wala ko kabala, akala ko kami lang dito.
Oo.
Tapos din na kami.
Eh, kasama pala to, nakasama pala. Ay,
Kasama namin.
<clears throat> Ayan po, mga ka-Rochelle, ano, sila po kasama natin. Mga supporters po ng Rochelle sa Maglangga. Ayan. Sa ngayon po, ang mga busog na naman ang inyong lingkod. At siyempre po, maraming salamat sa nagpakain.
Ayan, thank you. Natapos na po kami. Ayan po.
Dito mo.
Tapos na naman.
May mineral dito? Ay, ito sa
Ayan po, mga kalangga. Ayan, nakakain na kami. Ayan. Akyat na tayo. Ayan, thank you. So ito po, mga kalangga. Ayan, mayroon po tayong ito po yung dalawang supporters natin. Bibili po kami ng grocery. Ayan. Bawal po dito ang camera. Ayan guys, nakapamili na po kami dito sa Labo. Ayan, dalawa po yung pagbibigyan nito. At namili po nito yung ano, supporters, no? Dalawang supporters po ng Maglangga. Ayan guys, samahan niyo po kami sa aming mga pupuntahan pa. And thank you po. Nandito po kami ngayon sa LLC ng Labo. Ayan, maraming salamat. Ayan po ang mga kalangga. Yan po, papunta po tayo ngayon kay Butchok.
Ayan po mga kalangga, nandito na tayo kay Butchok at dito lang po tayo magbibideo. Hanggang dito lang po tayo sa labas. Hindi po tayo doon na <laughs> pwede mag-video. Ayan.
Parito, hihingi po ng aguinaldo. Kung sakali kami purito, pasensya na kayo, kami namamasko.
Uy, nagdagdag si Ali. Ay, grabe.
We wish you a Merry Christmas.
Ay, grabe oh, 500 oh.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namamasko!
Lakasan nyo, isa pa ulit.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Merry Christmas! Ang pag-ibig ay siya'y nabali. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. At ang ipon ng
Dagdagan mo, Tito Chabet.
Hihingi po ng aguinaldo.
Ay, grabe. Dumagdag ka, Tito Chabet.
Kung sakali kami probinsya, pasensya na kayo, kami namamasko. We wish you a Merry
Yan.
Ay, grabe.
Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namamasko!
Ay, grabe. Ang bilis ah.
Thank you.
Thank you. Thank you. Ang babait ninyo.
<laughs> Ay, si Butchok.
O, ayan, ayan.
Bagit ninyo. Thank you.
Hoy, marami yan. Kahit barya, marami yan.
Sa kanila, hati-hatian nila yan.
Marami yan.
Hati-hatian nyo ha. Hati-hatian nyo lahat ha.
Walang away-away.
Yun na, nagtakbuhan na.
<laughs>
Hindi ka naman.
Ay, sandali. Walang kwan.
Mahingin ako.
Sige.
Uy, kasali ako doon.
Sandali.
Inubos mo yung pira mo. Sumigaw ako sa bahay.
Alis na kayo.
Yung pinakamalakas yung kanta, yung boses, mas malaki.
Sabi dyan.
Ala. <laughs>
Hindi ko makita.
Dahan-dahan lang.
Mamaya akin na yung lima. Alis na yung ano.
Ano na?
Bakit ka kasi? Hindi na kami managanta.
Oh, ano
Sampo, kulang na nga kami. Mamaya lang lima na lang.
Dapat binilang nyo muna sa kanya hinati.
Siya nga, tanga. Tanga, bakit eh? Kanta ka. Ako!
Ngay pa eh. Kakayos ka rin.
Akin muna ate.
Kala mo kagaling-galing magbibilang ay.
Di po, yun. Wala pa.
Away na, oh, nag-away-away. Ay, ay, ay.
Uy, akin!
Anong pakailam mo?
Si Maria yung promotor.
Akin! Kulang!
Pakailam
Si Mario.
Kulang! Oh, may banting ko!
ah.
Hoy, kararating ko lang eh.
Mario, ayusin mo yan ha.
Dinamay nyo lang ako.
Pag may kulang dyan.
Una, bigyan na kita. Wala na. Wala na. Ito yung Ako po.
Sino nawalan?
Ako po.
Ibigay nyo dyan.
Oh. <laughs> Tinanong ko lang kung sino nawalan, lahat eh. Lahat nawalan. <laughs> Sino hindi nagkaroon?
Ako po.
Ayun.
Tapos ito po.
Ako po.
Ilan?
Apat po.
Apat kayo ha? O sige. Apat kayo? Okay. Kayo nawalan.
Si Eng Eng.
Huwag kayo mag-alala.
Bigyan din. 80 sila.
Yun yung mga kulang. Pagtagbabay, meron pa ako.
Oh.
Di man Balik yung sobra.
Hati kayo ha, hati kayong apat, hati kayong apat.
Di naman yan. Oh, kunin nyo na. Sino?
Bakit kumanta rin si JB?
Nakakatuwa.
Kunin na po kayo si
Ano ikaw, nagkaroon ka rin? Magkano na kon sa'yo? May barya pa ako dito.
Ito pinggal ma.
Marami ang barya dito.
Sila sa iyo pa rin.
Ay. Uning.
Thank you po. Baka naman.
Ay, na, wala na tutoy, wala na tutoy, barya tutoy. Ubos na. Ubos na tutoy, wala na, ubos talaga, ubos. Ubos na. Ayun, nakakatuwa po mga kalingap, yung mga bata. Ayun.
Bye-bye!
Ayan po mga kalangga, at galing na po tayo ngayon sa unang <laughs> doon po sa unang kuha natin ano, beneficiary. Katatapos lang po natin. At ito po, papunta na naman kami sa pangalawang beneficiary namin ngayon. At sabi po, kasama pa rin natin siyempre yung mga supporters po ng Rochelle. So hanggang dito na lamang po ang aking video. At siyempre, huwag pa rin po natin kalimutan na suportahan mga kalangga, no, yung si Kuya Val Santos Matubang. Huwag po natin kalimutan na suportahan Ate Edna, Kalingap Rab, at Roel of Malalag, Richard Molares Vlog. At siyempre po mga kalangga, no? Hindi po talaga mawala, no? Ang Roboys. Sana po huwag po nating kalimutan na suportahan Rugers. Ayan, maraming salamat po. Ayan, bye-bye po.